Ayan po, mga lods, no. Dito po ako ngayon sa kwarto ng anak ko po. Sa ngayon po is naghintay po ako ngayon na makarating siya, no, kasi nandun pa siya, no, sa kanyang eskwelahan. Kaya ito po yung ano niya, yung kwarto niya, sobrang kalat po yung bintana niya at saka yung ano, oh, sobrang kalat po, papel, tubig, helmet. Ayan po yung gamit po niya to sa ito po yung sport ng anak ko. Yung ano, baseball. Ito. Ito po yung kinabibisihan niya po. Pasensya na po na sobrang kalat po dito. Kasi dito po. Maglilinis po ako ngayon sa kanyang kwarto para pagdating niya na galing sa eskwelahan is malinis na, no. Ito po yung gloves na pang baseball. Ito po yung sport niya na kinabibisihan po niya tuwing pumapasok ng eskwelahan. Sa ngayon po is hindi po niya ito nadala niya kasi wala sila ngayong training, kaya iniwan niya lang to. Kaya ito po yung talent niya na baseball. <clears throat> Dito po yung ano, yung mga friend po niya, dito po yung mga picture niya, yung mga friendship nila, yung project po niya. Ayan po. Oh, ito po yung mga friends niya. Sobrang dami yan. Ang yung iba, ano lang. Ayan po, oh, sobrang kalat po yung mga damit. Kaya, ano ko pa, i-arrange ko pa yan. Sa ngayon po, eh, dito po ako ngayon, nag-update po, mga tol. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel, no? At sa akin. Salamat sa inyong pag-pray bawat araw-araw, no?
Dito po kasi yung ano, dito po siya nag ano ng sa kanyang mga project, sa kanyang mga lahat ng mga gagawin niya doon sa paaralan. Kaya dito po siya. Dito po ako nagbibideo po kasi sobrang ingay po doon sa kapitbahay ko. Siguro may okasyon po kaya dito po ako sa loob ng kwarto ng anak ko. Nag-update lang po, no. <clears throat> Dito po kasi yung dalawa lang po kami dito sa anak ko. Pag may pasok siya, ako lang mag-isa dito. Kaya lahat ng gawain dito sa bahay is ako lang. Sa ano, shout out po sa ano, sa lahat ng mga solid supporters ko po, sa mga silent supporters ko po. Maraming salamat po sa inyo, no. Hindi ko man maisa-isa po sa inyo, pero maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa mga kay ano pala, kay Ma'am ano, yung nagla-live po ako, si Ma'am Jessica. Sobrang bait po kasi yung mga kapitbahay po niya, sinabihan niya na ano, i-subscribe daw nila ako, kaya sobrang malaking tulong po sa akin, Ma'am Jessica, no. Shout out sa iyo dyan sa inyo, no. Sa inyong lahat, sa lahat ng kapitbahay mo. Shout out sa inyong lahat po.
Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin, no. Kay ano din, kay Fantastic, no. <clears throat> Pag ano daw, pag may time siya, pupunta daw siya dito sa ano, sa Mindanao. Pero yung sabi niya, inikot na daw niya yung Mindanao at saka yung Visayas. Sobrang ano siya, no, sobrang bait. Sana daw makita kami soon. Sana po, idol, makita tayo soon. Kaya pray lang tayo na okay yung ano natin, no, pang araw-araw na kaligtasan. Kay ano pala, kay sa Team Pugi. Shout out sa inyong lahat, dol, Team Pugi. Lalong lalo na po kay Kuya Bads. Kay sobrang bait talaga si Kuya Bads. Kay ano din, kay Mikoy, shout out sa iyo, idol. Kay EG. Shout out sa iyo, idol. Sa lahat ng Team Pugi po. Maraming salamat po sa inyo ang pagsuporta sa ano ko, sa channel ko. Elektra Adventure po. At saka yung ano, idol natin na si SG. SG 01, no. Maraming salamat sa iyo, idol. Shout out sa iyo lahat. Sa inyong lahat dyan. Sa family mo. Sobrang bait po yan si idol natin SG. Kagaya ni ano, magkaibigan sila ni ano, ni Kuya Bads. Yung nagkita kami doon ni Kuya Bads at saka ni SG. Parang sobrang saya nila na nagkikita po sila, no. Kaya mag-arrange muna siguro ako dito kasi sobrang kalat po yung ano, bata nito. Ilagay ko muna yung cellphone ko. Ilagay ko muna yung camera ko dito. Ano ba? Yung ano mo? Umikot. Na mabigat, hindi ko ano.
So, dito po, no, is ano po ako dito mag-arrange po. Kasi yung anak ko is lalaki, hindi mahilig mag-arrange ng ano, kwarto. Pag nakahawak yan ng ano, pag nakahawak na yan ng cellphone galing tapos mag-eskwela, ayan, diretso na dito sa ano, higaan niya. Hindi mag yung sinturon nga kahit saan na lang ilalagay.
Sobrang ano talaga itong ano, yung anak ko, hindi nakapaglinis ng bahay, ay yung kwarto. Kaya ano, kasi po dito po mga lods no is ano pa lang po yung anak ko. Parang ang isip niyan bata kasi kahit ano na, 13 anyos na, hindi marunong maglinis ng ano niya, kwarto. May nakita na ako doon na lawa-lawa. Hindi ko pa alam kung ano ba itong bata to. Bakit hindi nakapaglinis ng kwarto? Ay, hindi ka lang po.